Himpilang walang kinakatigan, boses mo'y papakinggan, hatid lamang ay katotohanan. G R P three two one, umaarangkadang balitaan sa inyong radyo. Ito ang Radyo Dos.
Mabuhay, Bicolano! Ito ang Radyo Dos, hatid ng ikalabing isang baitang Section Integrity ng Sekundaryang Paaralan ng Pantao. Hatid sa inyo ang mga nagbabagang balita.
Para sa ating unang balitang lokal, estudyante patay matapos tumalon sa ikalawang palapag ng paaralan. Mag-uulat, Jana Marie Medina.
Isang estudyanteng pitumpung gulang ang nagpakamatay sa ikalawang palapag ng paaralan. Ayon sa mga kamag-aral nito, ay bigla na lamang itong tumalon sa ikalawang palapag dahilan ng pagkasawi nito. Ayon sa isa, isiniwalat ng isa sa mga kaklase nito na lumabas ang biktima at nagulat sila nang biglang umakyat sa railings at tumalon ito. At ayon pa rito, ang tinitignang dahilan ng pagkamatay ng biktima ay dahilan sa mga masiselang video at larawan na ikinakalat ng kasintahan ng biktima na nag-aaral din sa nasabing paaralan.
Sunod sa ating balitang lokal, biglaang lakas ng ulan iniinda ng mga estudyante at guro mula sa Pantao. Mag-uulat, Rian Angelica Bautista.
Matinding suliranin ang kinakaharap ng mga guro at estudyante na pumapasok sa mga paaralang primarya at sekundarya ng Pantao. Lubos ang dulot ng kahit biglang lakas ng ulan lamang dahil nasa mababang lupa ang Barangay Pantao. Tinatayang dalawang pulgadang taas ng baha ang nararanasan mula sa buhos ng ulan. Sinasabi rin na dulot rin ito ng kakulangan sa drainage system ng nasabing barangay at nasa coastal area ng Libon ang Pantao.
Sunod sa pila ng ating mga balita, balitang panlipunan, out of school youth, ano ba ang nagiging dahilan? Mag-uulat, Vince Regalario.
Naitala ng daming kabataan mula sa paaralan ng Pantao ang mga kabataang hindi pumapasok para mag-aral. Nagsimulang umakyat pataas ang bilang ng out-of-school youth noong twenty twenty panahon talamak ang sakit At may malupit na pandemya hanggang sa kasalukuyan. Obserbasyon sa isyu na ito, madaming salik ang nagresulta ng kanilang pagtigil. Una riyan ang mga kahirapan o kakulangan financial pantustos sa pag-aaral na pagpipilit sa kanilang trabaho ng maaga upang magkapera. May kaso rin dulot ito ng maagang pagbuntis at maraming pag-ibang rason na pagpapala ng isyung ito.
Sunod sa ating balitang panlipunan, umaaray na ang mga jeepney drivers ng Pantao dahil sa patuloy na pagtaas ng gasolina at diesel. Mag-uulat, Tristan Nunez.
Kasalukuyang umakyat ang presyo ng litro ng gasolina at diesel na umabot sa pitumpu't limang piso. Dahil sa malaking sasakyan ang jeep, ay nangangailangan ito ng mas maraming kargo ng gasolina at diesel para sa malayuang biyahe. Lubos na nakakabutas bulsa nga raw ang presyo nito at kinakain ang kita para sa pangarga ng gasolina. Pati mga commuters umaaray na. Dahil sa pagtaas ng presyo ng gasolina, tumataas rin ang halaga ng pamasahe nila.
Una sa ating balitang sports, Pantao N H S Wrestler nag-uwi ng gintong medalya sa naganap na Palarong Panlalawigan twenty twenty-four. Mag-uulat, Feliusa Fernandez.
Para sa Balitang Sports, Pantao National High School Aikido Team nag-uwi ng gintong medalya sa naganap na Palarong Panlalawigan twenty twenty-four. Sa Mauraro, Guinobatan, Albay, Pebrero twenty-two. Limang miyembro ang nakasungkit ng gintong medalya, kasama na dito ang mga sumusunod: Erich May Salazar, Arica Encabo, Meryl Aborde, Eljan Cal at Fiona Sison.
Para sa ating huling balita, balitang sports, Pantao N H S Basketball Team, bigo laban sa Polangui Basketball Team. Mag-uulat, Leander Realingo.
Pantao National High School Basketball Team natalo matapos ang laban kasalungat ang Polangui Basketball Team na ginanap sa Polangui Cluster Meet noong nakaraang Pebrero two, twenty twenty-four. Nakakuha ang Pantao ng tatlumpung puntos, samantalang walumpu't isa namang puntos ang nakuha ng kalaban nito. Ayon sa isang miyembro ng basketball team ng Pantao, nahirapan daw silang maprotektahan ng bola dahil sa hindi magandang komunikasyon ng bawat miyembro sa grupo na nagdahilan ng hindi magandang epekto.
Himpilang walang kinakatigan, boses mo'y papakinggan, hatid lamang ay katotohanan. G R P three two one, umaarangkadang balitaan sa inyong radyo. Ito ang Radyo Dos.